Hindi lang tatahimik ang Pilipino. Alam natin yan. Nag, nag, naghihintay lang ng oras yan. At kung hindi nyo alam kung anong gagawin ninyo, mabuti ngayon pa lang magkaalaman na. Maawa naman kayo sa Pilipino. Kayo, walang problema eh. Marami kayong bahay sa ibang bansa. Pera. Madali kayong lumipad. Ginawa nyo na yan eh. Lumipad na kayo eh. O, di ba? Kasi binabaliwala ninyo yung, yung suliranin ng taong bayan. Binabaliwala nyo, hindi nyo pinapansin yung may, may reklamo. Wala lang, baliwala lang lahat yan. Kasi sayawan lang, party lang, sige, biyahe lang tayo, okay. Okay lang sana kung maunlad yung bansa natin.
I remember Mister Marcos before. Never worked. All they did was go to the disco, and they were always high on drugs.
Sapul na sapul si B B M sa pahayag ng dating senador na si Nikki Coseteng dahil simula pa lang ay kilala niya si B B M. Ayon pa nga sa kanya ay wala naman itong alam dahil hindi ba lang ito nakapagtrabaho at puro party at laging high sa pulburon ang inaatupag nito. Kaya naman ang kanyang pakiusap ay maawa naman siya sa mga Pilipino na hindi man lang nila pinapakinggan ang mga hinaing. At kung hindi niya alam ang gagawin ay mabuti pa na ngayon pa lang ay magkaalaman na dahil hindi basta tatahimik ang mga Pilipino at naghihintay lang ito ng tamang oras.
Hindi lang tatahimik ang Pilipino. Alam natin yan. Nag, nag, naghihintay lang ng oras yan. At kung hindi nyo alam kung anong gagawin ninyo, mabuti ngayon pa lang magkaalaman na. Maawa naman kayo sa Pilipino. Kayo, walang problema eh. Marami kayong bahay sa ibang bansa. Pera. Madali kayong lumipad. Ginawa nyo na yan eh. Lumipad na kayo eh. O, di ba? So, yun lang ang aking masasabi. Kawawa naman po kami. At hindi lang mahihirap ang kawawa. Yung middle class na paunti-unti nawawala yung kanilang pinag-ipunan dahil lang naniniwala sila dito sa mga propaganda, sa mga trolls, sa mga TikTok, sa mga... Hindi po yan ang kailangan namin eh. Kasi binabaliwala ninyo yung, yung suliranin ng taong bayan. Binabaliwala nyo, hindi nyo pinapansin yung may, may reklamo. Wala lang, baliwala lang lahat yan. Kasi sayawan lang, party lang, sige, biyahe lang tayo, okay. Okay lang sana kung maunlad yung bansa natin. Ngayon, meron pang Maharlika Fund. Di ba? Nakita natin sa Sweden, sa ibang bansa, na lusaw lahat yung pondo. Ang daming mga pera ng G S I S, S S S o kung ano pa mang government institutions na ilalagay nyo dyan. <laughs> Hindi yan, hindi yan sarili nyong alkansya. Kaya mag-ingat po kayo. Dahil
I remember Mister Marcos before.
Never worked. All they did was go to the disco, and they were always high on drugs. And I know them. They're the very same people supporting today.
Mm.
But I don't condemn them. That's their life. They have all the money. They have all the resources. They don't have to, to drag their feet and work and show people, even to pretend, no?
Okay,
So I'd rather cast my lot somebody with somebody who I feel can give us a break.
all right.
I think the president should read more and learn more. You cannot make um, logical, intelligent decisions if there's nothing, no facts, no figures between your brains, between your ears. Another point is that when you make decisions, please, please, it's the good of the country, it's for the next generation. Remember that not all of us have an escape hatch like you do. We do not have billions of dollars stashed away somewhere. We do not have houses in other parts of the world that can be a safe haven for all of us. So please read, learn, go back and find out what happened in history, because if you don't know it, you or you don't want to know about it, then you're just bound to make the same mistakes or commit the same mistakes. So remember, we one hundred fifteen million Filipinos are stuck here. You have the freedom to fly anytime you want. You can have all the jets. You can <laughs> buy all the, all the houses, the palaces, the mansions that you want. And all the spending money that you could not even finish in how many hundred lifetimes. Please, don't make us look like fools. Dahil dito po, liliwanagan ang ibang mga issue at magsasalita rito po ay sa katotohanan lang at doon sa talagang sinasaloob at sinasapuso yung mga binabanggit na mga opinyon. Huwag po kayong, huwag niyo pong mamasamain sinasabi namin ang aming sinasabi. Dahil lahat ng gusto magsalita, wala pong ganitong klaseng oportunidad, wala pong ganitong klaseng forum. Sana po, ang kapayapaan ay mangibabaw dito sa ating bansa. Dahil wala na po tayong hinahawakan eh. Wala na tayong pinanghahawakan kung hindi lamang na yung bansa natin na maging maunlad at maging makatarungan at tigilan na po natin yung um, <laughs> pagkikiling dun sa mga gumagawa ng gulo at dun sa magdadala sa atin sa gulo. No? Let's stop, stop these games. Wala tayong kikitain dyan.
Kung may kumita man, baka ibang kontratista kikita. O, di ba? O yung mga ibang stockholder, bibili ng stocks dun sa mga kumpanya na gumagawa ng mga uh, tangke at gumagawa ng mga fighters, fighter jets, mga, mga uh, barko. Sila lang ang kikita dyan. Lahat tayo talo pagka nagkagulo dito, no? Kaya mahal natin yung ating bansa, pero hindi natin masasabi na yung mga desisyon ng liderato ay dahil mahal nila yung ating bansa. Yun po ang ating malaking problema. Kaya pasalamat po ako sa lahat sa inyo sa media dahil sa pamamagitan ninyo, doon aabot yung mga ganitong pananaw sa taong bayan. Maraming salamat po.
Kaya't patuloy nating ipapakita ang mga komento mula sa mga nagagalit at mga dismayadong mga netizen.
Kaawa-awa
Ang mamamayan, pag nanatili sila sa kanilang posisyon, pati mga kabataan, pinakamalala ang mangyayari. Dahil mga pasimuno pala sila sa pulburo.
Ro.
Binigyan ni F P R R D si B B M ng chance, pero ngayon hindi maganda ang naging resulta. At nasira yung mga pinagsikapan ni F P R R D na mabago. Panahon na siguro na i-impeach yan dahil mahirap na kung babalik uli ang tao sa mga naunang admin na walang pagbabago.
I hope
Ang mga Pilipino ay magising na sa pandadarobo ng gobyernong ito. Hoy gising, huwag matulog sa pansikalungkot na patuloy silang namamayagpag.
Kakalungkot.
Kami sa Mindanao, malayo sa Luzon, pati na ang Visayas. Sino ang mga matatapang na maglilid at kami ay susunod sa aklasan? Sawang-sawa na kami at dahil sobrang mahal na ng bilihin.
Gusto ko makita.
Kita, nakakulong silang lahat at nagbabayad sa lahat ng mga katiwaliang ginawa nila. I love Philippines. Si Inday Sara, pati si Tatay Digong na biktima sa Duterte.
Ginamit ang mahal namin.
Lahat kami na ipinanganak sa Mindanao, we support Duterte. Kawawa lang ang taong bayan kung manatili pa yan sa pwesto. Bayan gising, tindig at paglaban ng kinabukasan. Mas madaling bunutin ang ugat habang hindi pa malalim ang kapit nito. Sa dalawang taon pa lang nila sa Malacanang ay ganito na, paano na lang kung madagdagan pa ang taon nila? Kilalanin niyo ang inyong mga sarili, kayo ang makapangyarihan at naglagay sa kanila sa palasyo. Kayo din lang ang merong kapangyarihan para sila itapon sa impyerno.
Akala
Ko, itong Marcos at Duterte na tandem ng eleksyon ay may magagandang resulta. Kasi magkasundo sila bilang presidente at V P. Pero ang gulo pala ng kinalabasan, pinansyal nagsuporta sa Marcos, kaya po ganyan sila kabulgar mga actions.
American
Pag walang mag-step up to stand, six years nasira ang economy ng Philippines. Fake ang mga tao nagsasabi, magandang economy now. Madaming common na tao na apektado sa kahirapan plus alcohol, disaster talaga sa brain yan.
Drugs now.
Kaya wala na sa matinong comprehension yung dalawa at galit na lang ang natira sa utak at puso nila. At tayo ang kawawa.
Grabe na
Government, yung binoto natin at pinagkatiwala ang pamilya. Ahas at nanunuklaw kami.
tataka nga.
Bakit ito palang First Lady ang walang advocacy samantalang lahat ng nagdaang First Lady may kanya-kanya silang advokasya? Sa bagay, ang advokasya niya ay kam-kam-kam-kam.
Ano ang masasabi mo sa isyong ito? Just comment below at i-like mo na rin kung nagustuhan mo ang ating isyong tinalakay. At syempre, huwag kalimutang mag-subscribe. Maraming salamat sa panonood. Mahalin po natin ang Pilipinas.